Ayan ha, mga lodi.
Okay, may last ano tayo ngayon. Last atake. Yan na lang oh.
Alas atake yun. Kaya lang may palanding.
Palanding tayo. Nakailaw yung padulite.
Oh, mga kailaw, ayan oh. <laughs> Oh. Kaway-kaway.
Kailaw oh, may mga ilaw.
Oh, may mga ilaw.
Pag pagtutok ka pala sa ilaw, grabe yung lakas niyan.
Oh, malakas yan. Yan.
Oh, kanina doon ako nakatayo. Tutukan ako ng ano na yun, oh.
Masilaw masyado yan. Lakas ng ano niyan.
Oh, malakas. Pero pag dito mahina da.
Oo. Ayan na. Medyo malayo pa siya.
Yan na siya, mas malayo-layo pa. Pero malapit na.
Malayo pa. Malayo na, malapit pa. Meron bang ganun?
Oo.
Aray, umuulan na.
Ay, hindi pala.
Hindi. Buhay tayo.
Buhay tayo. Ano tayo?
Ulan na. Nag-blurred. Nag-aantay sila doon.
Sige lang, maganda lang sila. Malapit na rin ang palanding ko, di ba?
Tirahin mo na rin yun, right? Banda.
Yes, of course.
Yun na lang, no?
What the gaming?
Di, ay, huwag kang mag-mura-mura.
Oh.
Bawat bad. Kakat natin yun, mamaya.
Sorry, cut lang.
No, hindi na makita. Sana yun.
Ayan, sa baba. Ang layo ng video mo.
Ayun.
Ayun siya. Magalaw.
O, ikaw maghawak pa rin yung magalaw.
Okay.
Oh. Pasmado ako eh.
Yan. Umarang pa ang tagak, mababa ko. Uh, ano yung traktora? Papalinawin natin mga lodi. Ito na po. Yan, paparating na oh.
Daan mo ah.
Napakagandang spot nito. Zoom out natin, zoom out. Kasi malapit na rin eh.
Eh, ano natin yung channel natin.
Titingnan natin ang kanyang paglanding kung gaano ka-smooth.
Huwag ka na paglanding. Oh, galing yan. Galing mga kapatid.
Magaling ang piloto. Anong ano kaya to? Anong ano? Ayan na siya oh.
Ayan na, malapit na.
Malapit na. Mga ilang ano na lang yan.
Ilang miles.
Ilang miles na lang yan mga kapatid. Ito na oh.
Five miles.
Tignan natin. Yan na.
Tabang mo, malapit na na yan. Ayun na, ganda ng camera mo.
Yan ating Lodi Cake. Nagtakiba ng mukha. Approve daw sa kanya ang paglanding. In-approve niya na.
Tinali mo ako doon ah.
Sasabayan natin to ng magandang pagka, ano, pagka-shot.
Ganda.
Sabi nga yung
Yan na, palanding na siya.
Ito lang ang ano ano.
Tutok lang yan, Lord.
Oo.
Wow, ang ganda ng approach niya, oh. Woo! Landing. Ay, sorry. Nice landing pala. Umuusok-usok pa. Nice landing!
Nice landing.
Okay.